Magandang araw, may gagawin tayong ano, ito, electric stove. Ito ang forma niya. Ito yung ano, yung lipatan niya. Ano lang siya, on off. Wala siyang ano, low, medium, high. Bali, yan, naka-off, tapos ganyan, on, tapos off ulit. Yan ang ano niya, ang contact switch niya, on and off lang. Bali, ang sira nito, sabi ng may-ari, pinagawa na nila to, pinalitan yung fuse. Kaya nung palitan daw yung fuse, mga ilang araw lang, hindi na naman gumana. Tapos nang tingnan uli, fuse na naman ang sira, pinalitan na naman nila. Mga ilang araw lang nila nagagamit, putok ng putok yung fuse. Kaya nung dala niya sa akin dito, sabi niya kung may pag-asa pa raw to, kung magagawa pa. Sabi ko, tingnan ko muna yung ano, yung itong electric stove kung magagawa pa, kung talagang wala na, o kung may paraan pa para at least magamit nila to. Ang gagawin natin, baklasin natin, tingnan natin yung loob. Ito yung fuse na ano, na pinapalitan lagi ito. Kapag ganyan may nakasaklob na ganyan na kabilog na puting ganyan, tapos nakatago, ibig sabihin yan yung fuse. Titingnan natin yan kung ano, kung bakit ano, pumuputok to. Tetesterin natin yung ano, yung pinaka-heater niya. Tingnan din natin kung shorted na siya. Ito yung fuse na inilagay, oh. Ginawa niyang ano, dalawang fuse na ano, na ang ano niya, yung value niya ay nakalagay ay 2 ampere. Ayun, nakasulat, oh, 2 ampere. Ayun. Tapos ganito kaliit. Dinalawa niya, bali ang pagkakalagay niya rito ng ano, ng fuse na ganito, naka-ano siya, naka-parallel. Dalawa, pinagsama niya, tapos dito yung isang linya, yan. Pero yung ganitong fuse, masyadong maliit, tapos 2 ampere pa. Ito ginagamit to sa electric fan eh. Hindi ito ginagamit sa ano, sa electric stove na ganito. Kaya siguro pumuputok yung fuse kasi napakaliit ng nilagay niya. Yung pang electric fan, kaya kapag bumabaga na to, gumagana na yung pinakakalad niya, yung heater, umiinit din to.
Kaya pumuputok. Kaya kahit ilang palit sila nito, kahit triple pa nila yung fuse na ganito, pumuputok at pumuputok talaga. Kasi ano to eh, 2 ampere lang eh. Bali yung ano niya, hindi kaya ng ano ng heater yung ganitong fuse. Dapat to, ang pinaka fuse nito nasa 10 ampere. Kasi mga ganitong mga pangkalan na to, 10 ampere o pataas, yun ang linalagay na fuse dito. Pero yung ganito kaliit, hindi uubra to kahit palitan pa nila ng palitan ng ganito kalaki. Hindi talaga magagamit na maayos to. Kukuha tayo ng 10 ampere, titingnan natin yung diferensya niya, kung gaano kalaki at gaano kataas yung ano niya, yung pinaka temperature niya. Ito, meron akong ano, fuse. Kaya nakalagay sa kanya 250 volt, 285 ano, Celsius, yung pinakainit niya, 285. Tapos, yan, kung papansin niyo, ang nakalagay rito 10 ampere. Ayan. Kung ikukumpara mo rito sa ano, dito sa linalagay na fuse, ano, ang laki ng diferensya. 10 ampere sa 2 ampere. O sabihin mo 4 ampere to, maliit pa rin. Kaya hindi nga nakakayang ano to, pagganahin ng matagal. Kada gamit nila to, pagkatapos nilang gamitin, susunod, bibigay at bibigay kasi mali ang nilagay na fuse. Pang electric fan po itong ganitong fuse. Kaya papalitan natin to. Tapos titingnan natin kung ano, kung may shorted o sira na yung pinaka ano niya, yung heater niya. Ayan. Ayan, nahinang na natin ah. Kapit na kapit na yan. Bale, ang gagawin natin ah, tester natin itong plug. Ito, itong plug. Lalagay lang natin sa times ano, 1 ohms. Short natin. Yan.
Ano natin itong ano, switch. Tingnan natin kung magkakaroon na ng contact. Ayun. Hanggang dito lang siya. Kung shorted yan, naabot niya din siya dito sa number 10. Pero hanggang ano lang siya, halos wala pa sa gitna ng ano, nasa 50 lang. Kaya hindi siya shorted. Off, on, off, on. Ayan, yung design ng ano ng kalan na to, wala siyang ano, wala siyang low, medium, high. Ang nakaano lang sa kanya, on and off. Yun lang. Ang gagawin natin ngayon, pagaganahin natin to para malaman natin kung iinit na siya. Bali ang ganyang ano, kalan, ang pinakamababang ano niyan, ampere ng ano ng fuse, kailangan 10 ampere. Huwag kayong maglalagay ng mga ganitong ano, mga fuse na ganito kaliliit, mga 2 ampere lang kasi ano to eh, madaling pumutok yan kasi mababa lang to. Pati yung pinaka-temperature nito, bali nasa 100 degrees Celsius lang eh. Kaya bumibigay kaagad eh. Hindi katulad to, 285 degrees Celsius, yung pinakakaya niyang init, tapos 10 ampere pa. Yan. Basta huwag kayong gagamit to, sa electric pan lang to eh. Paganahin natin. Yan. Gawin natin, saksak natin to. Yan. On natin. Yan, umuusok na. Lagyan natin tubig. Ito. Yan, okay na yung ano, yung electric stove na to. Umuusok na, gumagana na yun. Oh. Lahat ng ano, lahat ng coil niya, umuusok na, okay na. Bali ang ginawa lang natin para magamit nila ng maayos to. Yung fuse pinalitan natin ng tamang ano, tamang ampere para at least tumagal to, magamit na nila ng maayos ng ano, hindi katulad ng papalit, hindi katulad dati, palit sila ng palit ng fuse ng ano, ng ganito kaliliit. Kaya sira ng sira. Sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe na po kayo sa ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan. Sige po, maraming po salamat.